Yan, sa gusto mag-loan dito, ang daming tao. Kaya agahan nyo dito. Daming tao dito maglo-loan ng calamity. Yan, mga paa. Mga paa nakapila. O, paa lang ipakita natin kasi hindi natin sila kilala eh. Kaya agahan nyo dito sa Pag-ibig Wada kung gusto nyo mauna. Pag-ibig. Pag-ibig Guadalupe. Agahan nyo dito. Magsayo mo anhi diri ba para mauna mo loan.